Si Mami nagbili ng makeup sa EVEANDBOY. Nakuha niya yung basket, tapos bibili siya ng lip tint, tapos nakikita siya, ba't iba? Iba ito, tapos tay, tingnan mo, lip it ito. Tapos ito ng isa pa, ito, yung foundation. Tingnan mo, hintayin mo, yan, ganda ng kulay, oh. Tapos tingnan mo si Mami, nagtingin siya ng isa pang kulay. Yan, maganda, oh, same color. Tapos, makikita niya. Tapos yung next, blush stick or blush on stick. Tapos yun na, tingnan niya si Mami. Yan, oh, ganda. Ang creamy ng swatch. Yan na, lalagay sa swatch niya. Tapos yung next, may iba. Yan, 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 yan.
Liquid naman yan.
Liquid naman yan. Lalagay niya sa swatch niya. Tapos yan, Blend niya.
Binlend.
Tapos ito na yung isa pa. Yan na, yung tester. Yan na yung tester dito. Yan, ganda. Parang slime.
Parang slime ba?
Eh kasi yan sticky niya eh, di ba?
Ito ano to?
Ito na yung isa pa. Parang siya mic o na maliit. Nye.
<laughs> Oh, ito. Ano nakita mo?
Ito naman, ito, sis to sis.
Oh, ito.
Tapos ito naman, yung parang sa eyebrows yun. Yan niya, yan niya.
Oh, mga brow mascara.
May kita niya si Mami. Yan yung brown mascara. Yan, ganda oh. Tapos may isa pa.
Ito, ano to?
Yung left cheek highlighter. Ito nalagay sa swatch niya. Yan na. Yan na, labas niya. Yan sa with her hands. Tapos ito naman yung isa pa. Yung may oil, yeah, brown black. Tapos kapag natanggal mo, naging pink. Galing! Si next ka man. Ito na, yung mga mura, pwede ding pasalubong. Galing. Tapos yan na. Tapos kapag nakita mo, may eyeshadow si Mami. Yan, lalagay niya sa nails, sa swatch niya. Yan na, naisa pa yung brown. Yan, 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 yan. Yan yung gold, yan. Tapos yung isa pang gold, yan, yan.
Ang dami naman. Yan mo.
Yan naman yung isa pa yung may heart. Tapos kapag nakita mo, yung color niya pang super shy, super shy, Bobby ng chorus niya, super shy, super shy, te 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 te, super shy, super shy. Ito naman, nagulat si Mami. Yan na, na-swatch si Mami Transformer lipstick. Ang madami nabili ng makeup si Mami. Yun. Yung favorite na makeup, share below in the comments. Bye!